Diba? Anyway, recently, naging usap-usapan ang umano'y pagbibigay suporta ni Vice Ganda sa panig ng ina ni Carlos Yulo sa hinaharap nilang issue sa pamilya. Kaya maraming netizens ang tila na off dito. Pero paglilinaw naman ni Unkabogable Star na wala siyang intensyong sagasaan o i-invalidate ang feelings ni Kaloy. Ayan.
Knowing Vice naman, di ba, maingat yan sa mga ano, binibitawan niya salita.
Maingat siya. Yes. Oo.
Kasi ano yung friendship eh.
Mm.
Yun lang nangyari yun sa ano,
Sa
Ah.
sa ex special exposure, especially for you
especially. Especially for you.
Especially for you.
ng It's Showtime na segment. Kasi meron ng isang, yung nga sa ano, yung sa search, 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 na para tinakal yung problema ng pamilya.
Oo.
Mm.
So ngayon nag-comment naman si Vice na ang sabi ni Vice, mahirap talaga yung meron kang hindi ka okay sa pamilya mo.
Mm.
Mas mahirap ito kesa manalo ka ng gold. Parang iba pa rin talaga yung okay yung pamilya mo, di ba?
Oo, oo.
Mm.
Mas okay. So ngayon, tumanggap ng bashing na ito si Vice Ganda. Sabi niya, hindi naman lahat kasi okay ang relasyon sa pamilya, hindi naman lahat kasi supportive ang pamilya, which is totoo din naman.
Oo. Oo.
Pero sagot ni Vice, hindi naman, sana napakinggan niyo rin iba kung sinabi yung kabuuan.
Yung buo. Oo, yung buo, kabuuan.
So yung kabuuan ay,
Mm.
Oo. Hindi, sana daw, parang kumuha lang nung part eh, di ba?
na yung sa splice.
Pero, oo, sa splice. Pero may explanation doon siya, doon sa kabuuan nung kanyang sinabi.
Correct.
Mm.
Eh, yun ang alam mo naman ng bashers, di ba? Pipiliin lang nila yung portion na pwede kang mabash doon sa sinabi mong
Oo. Mabas.
Oh, parang yung isang ano, no?
yon. Parang ang lagi nilang sinasabi that he was taken out of context, di
Oo. <chuckles>
Oo.
ba? Parang ganon.
Pero ito nga, sabi nga ni Vice, yung ibang part kasi na sinabi niya, naintindihan naman daw niya yung iba nga na umaalis sa pamilya, gusto mong mamuhay ng soul na para makasurvive ka.
Oo. Mm. Oo,
Kesa
Survive, oo.
survive.
naman yung mapapasama ka. Kasi alam naman niya, totoo rin naman na minsan talaga hindi okay din ang relasyon ng mga anak sa pamilya.
Pero ang ano, pero oo, pero ang bottom line naman yan is gustong-gusto naman ni Vice na talagang makita niyang maayos si Kaloy at saka yung pamilya niya.
Pero sana okay dapat. Oo. Oo.
Yun lang naman yun.
Pero yun nga sabi nga niya, hindi naman ko inano issue ng pamilya ni Kaloy.
Oo.
Mm.
Ang sa akin lang naman, ang gusto ko nga, i-celebrate yung pagkapanalo ng dalawang gold ni Kaloy. Huwag yung issue sa pamilya, labas siya doon.
Mm, oo.
Mm.
Nagkataon lang na yung sa especially for you na nagkaroon ng kinonek lang.
Kinonek. Kinonek ng mga ano
Mm.
Oo.
netizen, 'di ba?
Yup.
Kasi parang nabanggit daw niya na daig pa ng pagnanalo ng gold.
Yun.
Parang inisip nila kaagad si Kaloy yun.
Oo. Correct. Si Kaloy yun.
O, 'di ba? Katayo nga pag masaya tayo, naku, daig ko pa nanalo sa loto, 'di ba? Parang exaggeration lang yung ganun, 'di ba?
Totoo yun.
Yes!
Pero totoo rin naman na talagang may mga Anak na hindi okay sa mga magulang na, pero mas gusto natin, mas okay kung yung anak ay okay sa buong pamilya, sa magkakapatid, di
Oo, oo. Mas okey.
Alam mo alam mo Kaloy, kung napapanood mo 'to, Diyos ko!
ba?
Gumawa ka na ng paraan talaga na makasama mo ang buong pamilya mo.
Eh,
Hindi pa naman sure si
Mm.
<laughs> di ba,
ano, Mildred.
Oo, pero alam ko, eh, 'di ba?
okay na sila.
Ang alam ko okey na sila, eh, parang
<laughs> O kung
Check mo nga.
siyempre baka
okey, umulit ka,
Mas maganda.
oo.
umulit ka na makasama mo yung buong pamilya mo, 'no?
Pero hindi rin ako sure dun, ha.
Oh, hmm.
<laughs>
Kasi pagka yung kay Kaloy at saka dun sa pamilya niya, parang nandun lagi sa feed natin, 'di ba?
<laughs>
Halos everyday, halos dumadaan, oo.
Dumadaan eh. In fairness sa kanya,
Yung ibang araw parang wala na bang ibang kwento, pati ang mga showbiz sa pages, eh, puro Kaloy, puro Chloe, puro ano, ganon.
nandun si Kaloy.
Wala na ba daw ibang balita, sabi?
Kasi siyempre nagbigay ng
Sabi?
Oo.
karangalan sa atin si Kaloy. Kaya hindi natin masisisi na talaga siya yung pinag-uusapan, di ba?
Oo. Hindi, dapat nga daw ang focus dun sa karangalan, wag na daw sana yung issue pa ng pamilya kasi hindi nga maganda, 'di ba?
Yung issue.
Hmm.
Parang ganon.